Matindi mo yung van.
Hoy mga brad, bad news, bad news.
Oh my god.
May nakasakay ako taga L T O kahapon. Meron na naman apat na T N V S company. Ah, tawag nito, motorcycle, taxi, napapasok.
Inaprobahan na naman.
Anong pangalan?
Aprobado na, papasok na. Hindi pa alam kung pangalan, hindi naman.
Bakit i-approve niya? Eh, kay... Kaya may...
Aprobado yan kasi mga may-ari niyan, mga politiko eh.
May alam mo, ano na politiko yan?
Paano masabi?
Wala na naman. Dadam, dadagdagan na naman nila mamamatay sa karsada. Ang mga ano, ang mga
Kaya nga nagpapalawak na ngayon ng ano eh.
Dapat sinabi mo, sir, hindi pa pwedeng i-phase out nila yung mga taxi lahat? Para motor na lang tsaka Grab?
Nag, nagbiro nga ako eh. Nagbiro nga ako eh. Dapat phase out na lang yung mga taxi.
Taxi, oo.
Oh, wag na rin yung.
Kasi parang pinapatay na nila kami.
Oh, lahat motorsiklo na lang.
Kaya nga wala na dapat, magmotor na lang tayo lahat.
Oh.
Oo.
Sabi, ay hindi naman pwede yun.
Eh wala na rin kamo naman pasahero mangyayari.
Kaya nga.
Mabubuhay lang naman, sir, yung ano eh.
Dapat sinabihan mo na ano.
Mabubuhay lang naman yung operator eh.
Dapat sinabihan mo yung mga operator o jukan nyo na dalawang daan na lang yung boundary, Monday to Friday.
Dadagdagan na naman yung mga kamote sa karsada. Eh. Ang dami-dami na ng kamote.
Oh. Tapos, sabi ko, kaya kami hindi pa nagpapa, tawag nito, calibrate.
Driver naman. Calibrate.
Kasi baka ipataw na naman doon sa boundary.
Eh, yun talaga gagawin niya.
Papatong na naman ng may-ari sa boundary.
Tapos wala nang tanggalan.
Lalo ba
Pero okay,
Oo.
Hindi.
okay, okay lang naman mangontrata, dapat sinabi mo.
Kasi bago kayo calibrate, bago yung singkwenta ano, kailangan may dash
Ha?
Dapat sinabi mo doon sa mga taga-L T O na, sir, okay lang naman mangontrata eh.
plate. Diba?
Hindi, sabi ko nga doon sa kwan eh.
Ito, nagdadash yung operator, babawiin niya, taas ng boundary.
Alam nyo, ang mga taxi driver ngayon, hindi na nangungontrata. Ang mga nangungontrata po, yung mga COLURUM nandyan sa mga terminal, sa mga mall, marami po dyan mga COLURUM.
Ba't hindi yun ang puntahan nila yung mga terminal?
Saka yung mga motor.
Kaya nga,
Yung mga motor.
Oo, dapat para malaman nila yung mga nangungulupot dyan. Wala na tayong maisakay dahil sa mga yan eh.
sabi, sabi ko, sabi ko, pag kami naghahatid sa mga terminal, itinataboy agad kami pagkababa ng pasahero kasi meron nga nakapwesto doon.
Yung mga motor, nangontrata din yan.
Bawal daw kami, nakapila yung mga COLURUM.
Oo, mga COLURUM po nakapila doon.
Mga motor na yan, yung mga motor hindi naman wala, hindi naman mga nakabok. Mga nangungontrata.
Ito, tahimik lang to. Tahimik lang to, talagang laging tahimik yan. Kasi tumiti po yan ang mga makukontrata.
<laughs> Di aprobahan talaga yun kasi alam mo mga may-ari niyan, mga poli- politician may-ari niyan.
Apo ba nyo, mga taga, mga politiko may-ari.
Kaya nakapasok yan dyan.
Gusto mo sabihin ko yung kung sino mga may-ari ng mga punyetang motor na yan?
Oh.
Kawasaki, Honda,
Oh.
Hmm, yan.
Honda.
Suzuki,
Oh, yun.
<laughs>
Rusi. Di ba? Yan ang may-ari niyan.